Tachograph not detected S T car.
Iba talaga pag uh, makasabay mo yung mga veterano, oh. Yan, malalakas din pala ng huho sa ahon. Eh, depende siguro sa driver o sa uh, management din na tinitipid sila sa diesel. Tingnan mo ito mga guys, napakalakas ng huho nito. Ayan, ah, ayan oh. Loaded ng buhangin yan. Pero bilib talaga ako, kaya napakaganda pag mga veterano yung mga kasabay mo sa daan. Dahil pag alam nilang loaded sila, mabigat ang kanilang karga, nagbibigay talaga sila ng ano, binibigyan nila ng space yung gustong overtake. Kita nyo ba guys? Yan o, gumigilid siya sa kaliwa dahil may poste. Hindi kagaya ng iba na hirap na nga sa pagtakbo dahil sa bigat ng karga, nakikipag-unahan pa ito. Tagang uh, ito, tama lang mo yung ginawa niya kasi ito, ewan ko dito kay Idol bakit gapang na gapang ito, eh flammable naman sana to. At alam kung may problema o taga, uh, tipid lang sa diesel. Eh, gapang siya, parang wala namang karga, wala tayong magawa. Kanya-kanya tayo ng diskarte. Pero bilib talaga ako sa mga howo pala oh. Tama guys oh. Lakas ahon niya, nang, uh, kita mo umahon kami na parang nasa ang takbo eh sixty. <laughs> Ayan oh, kita mo. Yan lang kinaganda sa mga veterano kasi talagang uh, may common sense sila, yung alam nila mabigat ang karga nila, bibigyan nila ng space yung mga kagaya natin na mga truck driver din. Kita mo, pinapa-overtake ako niyan guys. Oh. Kita mo, pinapa-overtake yan, nagka, ano yan, nagsisignal ng kanan, pinapa-overtake ako. Hindi ko rin kasi basta-basta makagilid eh. Lalo't mabigat yung karga nila. Yan. Kaya sa ako naman eh, hindi ko rin pinipersa yung unit ko kasi bago lang to eh, unang biyahe pa lang. Kaya hinayaan ko lang muna kasi may mga poste kasi sa kanan. Kung walang poste baka gumilid na yan sila. Yan ang itong nakakatuwa pag mga veterano yung kasabay natin, di ba? Matagal na tayong driver, marami tayong nakikita mga driver, lalo na sa mga dump truck. <laughs> Hirap na hirap na pahintuin yung mga truck nila, talagang nakikipag-unahan pa eh. Pero ito sila, ito tayong mga veterano. Pero ang lakas ng huwo. Tamo, overtakean pa yung flammable. Uh, ewan ko bakit gapang yun si Idol. Yan o. Yan, bigat yan. Tatlo yan sila, tatlo. Yan, tatlo yan mga magkakasunod. Lahat yan, in-overtakean ko yan, pina-overtake nila ako. Hindi lang na siguro, tingnan natin kung makakuha dito sa video na pina-overtake lang ako. Pina-overtake nila ako mga guys, mga nagbibigay ng daan yan. Mga tropang mga veterano yan, mga galawang veterano. Ako naman kasi hindi ako maano sa kanan kasi minsan may wire eh. <laughs> Lalo't kakagaling lang sa Bagyo, di ba? Siyempre flammable yung karga natin eh, huwag tayo basta-basta uh, lulusot, mahirap na. Uh, di ba? Kaya titing, tatiming lang ako dyan. Pero pina-overtake na ako dyan mga guys.